Hello guys, kararating ko lang galing ano, palengke. Nagsisimba po ako, tapos pagkatapos po ng simba, dumiretso na po ako sa ano, sa palengke. Namimili po ako. So i-check po natin itong pinamili ko, guys. Ayan. I-check ko kung baka may na ano ako, may nalilimutan. Ayan. Kasi po guys, mahirap po talaga mamamalengke guys pag nag-iisa tayo. Bukod sa medyo mabigat din po. So itatry natin, i-check ko po itong pinamili ko. Ayan, may manok ako. May liempo akong binili. I-check ko po ito kasi guys, may mga order po kasi sa akin. Mga empanada at saka yan, nag-ano tayo ng mantika. Ang mamahal po talaga ng bilihin ngayon, guys. O, may binili akong ano, Star Margarine. Ayan, may gatas, baking powder. Ayan, asukal, bumili ako. So, 2 kilong all-purpose flour, guys, kasi may order po tayo, guys, na empanada, yung chicken empanada. So, ito po yung ginagamit kong chicken para sa empanada. Breast chicken po yung ginagamit ko para healthy, guys. Ayan. Breast chicken po yung ginagamit ko sa empanada. Ayan. So, kaya 2 kilos po yung binili nating all-purpose flour. All-purpose flour po guys ang gamit natin kasi may nag-o-order din po na ano na pancake sa doon sa hospital guys, no. So ito, bumili ako ng litos, gulay, pipino. Ayan. May egg ako. May ano, yung hindi talaga mawawala ito guys, yung ito, yung ano bang tawag noon? Paminta. May sili. O may ano ako yung ayan. Mayroon akong ano, ang tawag nito? Ang tawag nito, pasas. Para po ito sa aking ano guys, paggagawa ako mamaya ng chicken empanada. So may ano tayo, may isda. Mayroon akong bangus na pangdaing. Tapos yon mga ingredients din, patatas, carrots, ayan, sibuyas. Parang may nalilimutan ako guys. Nako, importante po talaga. Wala akong bulaklak. Naku, ito talaga ang ano, mahirap talaga mag-isa mamamalengke guys kasi unang-una medyo may kabigatan tapos ikaw lang mag-isa. Oh my God, wala na akong bulaklak guys oh. Dito sa altar. Ito, tingnan mo oh. Ito kasi may bulaklak yan sila, wala na, Diyos ko. Yan na lang talaga ang nalilimutan ko. Patawarin na lang talaga ako kay Mama Mary at saka kay Nunoy. Ito guys, oh.
Talagang ano na yung bulaklak na nabili ko. My God. So, bulaklak na lang. Bulaklak na lang taga kulang ko, guys. So, hanggang dito na lang. Kasi gagawa na naman ako ng empanada, guys. At saka ano, yung pancake order po. Kasi bukas ay dialysis din ng anak ko. So, dadalhin ko to madaling araw doon. So, hanggang sa muli. Bye! God bless po.